Tinik-tinik dito na mga bougainvillea kasi yung pusa dito tumatae.
Mm, hangon.
Pag tumae yung pusa dito, talo wala.
Wala na.
<laughs> Mabarbecue yung puwit niya.
<laughs> Mm, ang ganda ng ano, ah, garden, munting garden.
<laughs> Alin? Oh.
Parang Pinas lang po yan.
Ah, ang dami nga nagtaka dito. <laughs> May isang babae na tumigil dito.
Pilipina?
Hindi, si Priyo.
Mm.
Tiningnan niya kung anong nangyari dito sa gilid. Bakit ang dami mabuti. <laughs> Napaisip siya, ano kaya to? <laughs> Ay, naku. Ayan oh. Tanglad ko. Ay, nako.
Saan may lalagay yan?
Dito, kasi mahirapan ako kung hindi ko ano, mahirapan ako magtanim pag hindi ko to aalisin. Ito talaga mga pusa kasi eh.
Mm, ayan po.
Ayan.
Nagwawala na po ang mga tao. <sighs> Epekto po ng malamig ang panahon.
Mm, dami nang pumunta ng Troodos.
Mm.
Kami, kailan pa kaya?
Hayaan mo, me. Makakapunta ka rin. Tiwala lang.
Ah, oo. Ayan, tingnan mo.
Marami pang nandoon.
Ayan oh, ayan. Pakita mo, pakita mo. Ayan oh. Ito, si uh, bawang yan. Ito, ito pakita mo si uh, Shin.
Mm.
Dandan lang siya kasi may tinik Shin.
Mm.
Mm. Ayan oh, ito. Ah, uh, bell pepper na malalaki. Ayan, sib sibuyas.
Mm, sige.
Ito wala pang laman yan. Kaya gina, hinan, hinda, hinda, hinanda ko lang yan.
Mag-iisip pa.
Kaya kung may ano ka doon, mga tumubo, bigay mo lang sa akin. Kung sakali.
Sige, push mo yan.
<laughs> Ayan oh. Ito ang sibuyas <laughs> natin pinatubo.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, di ba?
Ayan po, magtatayo na po si Mami.
Um,
Wow, sige lang, Mi. Para may aanihin tayo soon.
oo, kaya nga eh.
Pag may tiyaga, may ilalaga.
Oo. Ay, hindi ka nakaano ng ano ng ano doon sa buto-buto sa Molos.
Wala, hindi na nga ako masyadong naglakad-lakad. Nagpabalik-balik ako masari.
Ikaw?
Kasi nga akala ko nandoon na si Doy.
Mm.
Inasa ni ko siya pala.
Mm.
Hindi, pag maaga daw si Buddy, dadaan siya dito.
Ayan. Paghiwalayin ko ang
Ay, akala ko ilalagay mong buo.
hindi, isa-isa, kailangan isa-isa siya pag ano. Ganyan siya.
Pinatubo ko ito ng ano, ilang twelve days.
Ilan?
Oh, twelve days.
twelve days.
Oh, twelve days to eh. Dandan siya. Itatanim ko na kasi natutumba na siya eh.
Mabigat na.
Mm, yung dahon. Baka mamatay pa to, sayang. Pinaghirapan ko to eh.
Pag pinaghirapan, dapat mapakinabangan.
Kailangan, excited pa naman ako nito.
Ganun.
Kaya kailangan mabu...
<laughs> Ilang buwan daw yan?
Ha?
Ilang buwan bago mag-ani?
Siguro <laughs> sa tatlong buwan. Hindi ko alam. Depende.
Pag alam mo na, pag ready na siguro.
Siguro. Hindi ko alam kung anong palatandaan nito eh.
Basta itatanim mo lang.
<laughs> Basta nagtatanim lang ah. <laughs> Kailangan ko ng daw daw.
Ayan po siya.
<laughs> Mm. Ayan. Hindi ba? Mas nahaw ano siya kasi tinanim ko kaagad eh, kaya mabagal ang tubo niya. Mabagal kasi ang tubo kaya ano lang yung dahon.
Mm,
Hindi kagaya sa pinatubo mo talaga sa ano, sa tubig. Sana nga mabuhay, mabuhay siya.
inshallah.
Hmm. Hindi ko kasi kagad natanim din to kasi 'di ba ilang araw sunod-sunod yung ulan.
Mm-mm.
Kaya hindi mo talaga matanim siya kasi laging umuulan eh. Sana makaharvest tayo nito ng ano no, yung ba, ano bawang talaga no.
Oh, sana.
Kaya mm.
Yung kamote, wala na.
Ayun no.
Ah?
Kamote, tanglad oh. I-videoan mo yung tanglad kamote.
Yan po yung tanglad. Yan po yung kamote.
Diyan ko lang pagagapangin sa ano, gumamela.
Yung tanglad?
Oo. Ayun, yung ano, kamote.
Kamo-, kamote?
<laughs> Gagapang ba yung tanglad? <laughs>
Gumagapang ba yung kamote?
Oo, yung dahon. Hindi ka ba nakakita?
Parang, nang, parang nagyeyelo na yung kamote natin.
<laughs> Bakit? Ayo.
Na?
Parang biglang tumanda.
Parang tumanda.
<laughs>
Hindi dapat yung sunod-sunod yata yan, di ba?
Ha?
Dapat yung sunod-sunod.
Hindi, ano kasi siyempre, ang alam ko summer yan eh.
Mm.
Pero kahit na ba't wala, ba, wala, kahit walang ano, yung ano, kamote, basta, ang mahalaga, yung talbos, di ba?
Mm. Mm.
Ang tab- talbos lang naman ang, ang hinahabol natin dyan eh.
Wala na nga eh. Nagtitingin nga ako ng talbos kanina. Wala.
Wala, walang tinda.
Wala.
Talbos ang hina, ano natin dyan eh. Sana hindi to taihan ng pusa. Nako, yari talaga tong pusa. Maghabulan talaga kami dito. Hmm.
Hmm.
Sige, me.
Hirap na.
Ituwad mo lang. <laughs>
Nahirapan ako dito.
Tuwad-tuwad lang din pag may time. Dahil wala na pong katuwadan, ayan na po ang tinutuwadan ni Mami, <laughs> yung halaman. <laughs>
Ay, ginoo ko.
Ay, malamig, malamig. Ayan na po. O, sige, push mo yan, me, para may aanihin tayo after three months in God's will.
Hmm. Iba na naman, di. Marami na tayong sibuyas, oh. At least, kahit hindi wala lang laman.
Di na bi-
Po ang pagkain namin ngayong Sunday. Late ang, ang ano namin hapon, ah, almusal. Ah, tang, hapo, tanghalian kasi pinakain ko muna yung alaga ko.
Tanghalian.
Ayan, tofu. <laughs> Ah, pa, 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 palaya na oh.
Barbecue. Sunog. <laughs>
<laughs> Barbecue. Okay. Ulo ng salmon. Ayan. Ayan ang kusinera, ang bisita. <laughs> Kagwapa, oh, sexy. O, di ba? Magkakain pa lang kami.
Kain po.
Ayan, kain po tayo.
Gusto mo kainin yung sunog? <laughs>
<laughs> Ang bihira.
Aray ko.
Mm. Hindi, masarap to ang ano to kasi may ano shell, may ano to, may ano yun? May oyster, hindi may oyster.
May sunog. Ayan.
Eh, oyster.
Ito.
Hindi yung ano, yung tofu.
Mm-mm. Next time. Kaya ayaw kong iluluto yung baboy pala.
Mm. Ah.
Next time. Pag ano.
Hindi ito lulutuin.
Mm-mm. Iluto. Ayan ang partner niya, baboy tsaka tofu.
Mm.
Tapos bibili ako ng ano. Ano ko.
Tapos, paksiw na
Paksiw na maasim. Kain po. Sorry po, nakalimutan.
sa paksiw na salmon. Ulo.
Bumili ako ng ano ko kasi wala akong hugot.
Ayan.
Tataas po ako ng paa.
Okay.
Sarap. Marap.
Ang daming pagkain. Kami lang dalawang kakain.
Wala tayong pues kutsara pala dito.
Hmm?
Kutsara.
Ito lang, oh.
Mm.
Ito lang i-ano natin, ikot-ikot.
Wala po kaming diet. Shout out, Buddy Manly. Bawi ka sa birthday mo.
Baba, kakain tayo, Ros. Hindi, masarap siya sila.
Ha?
Hmm. Masarap pa rin, ah.
Ano na masarap? Ang palaya o tofu?
Hindi, masarap ng ano pala yan.
Ganito ko.
Palpak! Ay, bali na. Puro laman to. Wala mo lang. May.
Mm.
Hindi man lang nilagyan ng lasa yan.
Anong lasa? Manghang?
Walang lasa? Suka.
Ang suka walang lasa.
Lasang suka pa rin.
Mm.